Parang ani tutukan. Puro gud ako masarap yung ngag. Sino? <laughs> Ba, nag-utang ka eh. Wala pa kautang. <laughs>
Hello guys.
Hindi kailangan ko siya dun.
Tigas.
Mag-itcha si Gigi.
Ha?
Mag-itcha ito.
Milky.
<laughs>
Mini, naglinilaw mini.
Natustos na. <laughs>
Tustos ka na, natustos na ini. Bigat ba ng Gigi?
Ano pagtustos na ko kay ipaimod ko sa ay, ipaimod ko sa Mingids, pagtustos na. <laughs> Paimod sa YouTube. <laughs> Di mo yun, Gigi na daw la. Kata Gigi, di mo yun.
<laughs> Guys, nandito po yung isa namin kasama. Hinihintay lang po namin.
Pagtustos, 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 pagtustos kayo.
kami ng Tapos magsisigarilyo po kami mamaya pagdating niya.
<laughs> Kalo, ay, si Lucy ka.
Nandito po yung kalapati sa bag. Dalawa po.
<laughs> Dalawa. Kaloko. Kato rin, Gigi, lang, ay, tek, tek.
Yung kay Kyle po, tapos yung kay Twinkle. Di na po nila alam kung nasaan na yun.
Pero maghanap nga na siya si Baba ko, ano, siguro ako sa kalabid. Ako sa tabok. Siguro. Pwede ako kasi palukdon.
Oh.
Kay dito mapalukdo ay iton daw nga wala paglugit.
Ano siya, mapalukdo?
Tapos ani nga dito paggakot, di ba ito, wala na makatampos, Gigi. Nagakot otro kami. Wala ka rin, si Baba. Ala, ayaw na ko kay di man ko niya giubos. Mga itsa gidi, mga itsa gidi nga lubanugon.
Guys, nandyan na po siya. May dalang kalapati.
Paulo!
So what's up in the motherfucking good shit? Mag-aakot kami ng lukad ng mga putang inang yan. Ang gaya di, may keycard.
Ayan, nandito po kami ngayon kay Tangtang. Dadaanan namin kasi magbubat sila ng mga ubas.
Hello!
Kahit sa kukundat, para sa Milky.
Ano, Milky? Oh, mag-asawa? Tangtang. How are you?
Adi kami na kara Tangtang.
Adi kami na kara Tayaktak.
Taga Samar ka.
Dalawang kalapati nila, nasa bag, dalawa.
Taga Samar ka, ano man ini, kapili.
Tapos
ano yan, Milky? Oh, yun, ito, ito. Team Black Chicker, dahil naman. Team Bago. Nag-asawa na.
Tara na.
Tara.
Natuto kay Gitsa di na.
Huwag mong maingay la, nanamit yung kalapati. Dadalhin ko sa uma.
Dinadala namin.
Yung chicken, tapos
yung mga biyag.
Putang inang yan.
Huwag mong isumat kay Churan, tapos kay
Ayan po si ano, si Cute.
Pinulot ko ni Tangtang yung buti.
Ayan ha, pupunta po kami sa gubat. Ay maghakot daw sila ng lukad.
Nandito kami yan, mga
Nandito kami ngayon naglalakad eh, kasi yung motor ko sira. Sira yung ulo.
Handa na ito, kuwan, music naman.
Napa-shoutout. Ayan, lalakad lang muna kami kasi sira yung motor ko.